Magkasabay na umalis ng Manila sina Atasha Muhlack, Nadine Lustre papuntang Siquijor Island kasama ang buong team. Ang dalawa ay parehong endorser ng mobile brand na Oppo. Para i-features ang bagong Oppo Reno thirteen sa Majikan Island ng Siquijor ay napili nila para mag-shoot.
Mabuhay! Welcome to Siquijor
Napakagandang Nadine Lustre at Atasha Muhlack ang bumaba ng sasakyan pagdating nila sa lugar kung saan sila magsushoot para sa kanilang Oppo commercial. Unang kinukuhanan ng shoot si Nadine Lustre habang nakaupo sa pinakadulo at malalaking lubid lang ang kanyang inuupuan at kapansin-pansin na mataas sila sa lugar. Makikitang relax lang si Nadine habang nagpo-post at kinukuhanan ng picture. Samantala, ang kapuso actress naman na si Atasha Muhlack kinukuhanan ng kanyang shoot sa may tabi ng swimming pool at kasing taas na nila ang mga puno sa paligid. Walang takot na inilabas pa ni Nadine Lustre ang kanyang mga paa sa pinakadulo ng kanyang inupuan ng mga lubid. Talagang napakatapang na babae ni Nadine Lustre. Kilala din naman si Nadine Lustre bilang adventurous na babae. Lagi itong nagma-mountain climbing kasama ang kanyang boyfriend. Pang beauty queen ang attire ni Atasha Muhlack na talaga namang super nababagay sa kanya habang nagsushoot. At ganun din si Nadine Lustre, dumayo pa sila sa ibang lugar para lang makakuha ng magandang shoot. At ang Siquijor ang napili nila. Isa sa magandang spot na pinupuntahan ni Nadine ang ilog. Kasama ang kanilang team, sabay-sabay silang bumaba para mapuntahan lang ang magandang spot na ilog na yon.
Ang ganda! Grabe!
Sa gitna ng tubig, nakalubog ang katawan ni Nadine Lustre habang hawak nito ang Oppo Reno. Super sexy pa nito sa kanyang suot.
Till ten, di ba? Para may set expectation. May signal. Meron ba? Ah, go, go.